At eto na ang ating simpleng menudo.
Good morning! Kamusta na kayong lahat? Sana ay okay lang kayo kung nasaan mang parte kayo ng mundo. At ngayon nga ay papasok na ang kambal at maghahanda tayo ng kanilang baon. Sobrang simple lang, ham sandwich na may cheese, ganun lang kasimple. Alam niyo ba, nung nag-umpisang mag-aaral yung mga anak ko, no, nung kindergarten, sobrang nahihirapan talaga ako na mag-isip kung anong babaunin nila. Andiyan yung titingin ako sa YouTube, mag-google ako, yung mga baon ideas. Kasi minsan uuwi sila sa bahay, tapos either hindi kinain yung pagkain, pag-uwi gutom, syempre gutom, mainit ang ulo, mga ganong bagay. So ginawa namin, nag-usap-usap kami, tapos tinanong ko sila, ano ba yung mga kinakain natin sa bahay na sa tingin nyo, gusto nyo kainin din sa school? So ganun, experiment siya. So may mga bagay akong natuklasan na gusto ng mga anak ko kainin sa bahay tulad ng mac and cheese. Pero pag binaon sa school, hindi naman nila gusto. So kahit ganun yung sitwasyon, talagang trial and error. Hanggang sa, yun nga, natuklasan namin na gusto pala nila yung pierogies, gusto nila tong sandwich. Hindi lahat ng uri ng cold cuts gusto nila para sa sandwich. May cold cuts na gusto nila para lang sa sandwich na pag-aalis kami kakainin at yung cold cuts lang na para sa bahay. Tapos may iba din na yogurt na gusto lang nilang kinakain na pang school. May mga prutas na gusto nilang kakainin lang sa bahay at hindi sa school. So hanggang finally, nalaman na namin kung ano yung gusto nila. Experiment lang talaga siya ganun. So ako, pinabaunan ko ng marami yung anak ko kasi nga, nasabi ko na to sa isa kong vlog, dalawa yung outdoor recess, ang haba masyado ng oras. Tapos meron pang gym, diba? Tas lumalaki kang bata, masyadong mabilis yung metabolism mo kasi malamig din sa labas, diba? Outdoor recess, napakalamig sa labas. So, okay na sa akin na iuwi nila kaysa naman nasa school, gutom. Pero, ang usapan namin, dapat ang unahin niyong kainin yung mga masisira tulad ng sandwich, ng cheese, ng yogurt, at saka ng prutas. Yung mga iba na nasa individual package, okay lang yan na hindi nila iuwi na lang nila kung hindi nila makakain.
Yun. Kasi <laughs> minsan si Lincoln, eto, umuuwi to, may mga hanash, gutom pa raw siya. So, baunan ko na lang siya ng marami. Siya yung may <laughs> yung lunch bag ni Lincoln, siya yung may marami, may dalawang sandwich at maraming baon. So, bigyan ko na lang siya ng marami, iuwi niya na lang kaysa naman magkaroon ng hanash. So, ano ba kayo mga mamis? Relate ba kayo dyan? Comment down below naman! At gusto kong basahin ang mga comment nyo.
At mga mamis, baka may advice din kayo sa akin kung anong pwede ring baunin ng mga anak ko na hindi ko pa naiisip. Baka kasi may masarap na ilutong ulam na hindi naman messy kainin na pwedeng mabaon ng mga anak ko sa school. Sige na naman. Advice naman dyan.
So eto, papasok na nga sa school at nagpapasalamat talaga ako sa Diyos na yung bahay namin ang lapit sa school. Isang tawid lang talaga. Pero kahit isang tawid lang, dapat siguraduhin mo na titingin ka kaliwa, kanan at yung sasakyan malayo, malayo lang talaga bago ka tumawid. Kasi alam nyo ba, kapag ka ganitong snow, madulas. So, hindi mo maiiwasan, hindi mo masabi na knock on wood yung aksidente na kahit nagpreno na yung driver, umaandar pa rin sasakyan kasi madulas, puno ng snow yung kalsada. So, ingat-ingat lang sa pagtawid. At salamat naman ako. Ayan nga, nakatawid kami ng maayos at enjoy natin tong araw na to. Pagpasok nila sa school, si Cookie naman ang aking kasama at panoorin natin si Cookie. Sa mga hindi po pala nakakaalam, ito po pala yung snowplow. Pinupush niya lahat ng snow sa gilid para maayos makapag-drive ang mga driver sa kalsada. At eto na nga, hindi kami nagtagal ni Cookie sa labas kasi malamig. Malamig na malamig talaga. At makikita natin na yung mga snow, typical lang to para sa katulad ng breed ni Cookie, na yung snow dumidikit sa balahibo. So wag nating hahaltakin kasi pag hinaltak natin, masakit. At ganyan lang, yung mga mabibilis lang matanggal, liligligin ko lang tapos matatanggal na siya. Usually, kapag yung snow ay sobrang grabing makapit talaga, ang ginagawa ko na lang, dadaling ko na lang si Cookie sa bathtub. Tapos, yun, muhugasan ko na lang siya ron, mas mabilis matanggal. Pero pag yung ganito, saglit lang siya sa snow at niliglig ko, ay natatanggal agad, ganun na lang gagawin ko. Etong Hair blower na to, ito talaga yung ginagamit nila sa kapag nagpunta ka sa mga salon para sa pets. Binili namin to nung baby pa si Cookie kasi mas mabilis siyang makatuyo ng buhok. Iba siya kumpara sa hair blower sa buhok natin. Ang breed pala ni Cookie ay bichonfrise at double-coated siya. Kaya yung balahibo niya ay mabilis magbuhol-buhol. Ganun. Kaya malilibang ka kung may alaga kang bichonfrise kasi kailangan mo silang i-brush palagi. High maintenance talaga sila. Pero sobrang grabing saya naman ang nadadala nila sa aking buhay at sa buhay ng aming pamilya. So salamat naman ako at cooperative si Cookie at mabilis matapos tong pag-hair blower.
Do the roo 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 the roo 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 do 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 the roo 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 the roo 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 do do the roo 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 the roo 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 do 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 the roo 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 the roo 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 do.
At eto na nga, dumating na ngayon nagpipick up ng basura. So, sa mga hindi nakakaalam, yung basura nila, yung basura dito kukuhanin, ilalagay sa may likod ng truck. Tapos, magdadrive na sila kapag tapos na, hihinto sila sa bawat bahay para pick upin yung basura. Kung hindi nyo alam ang iluluto nyo para sa ngayon, eto, ako mula nang nagkaroon ako ng kambal, talagang sobrang simple lang ang pagluluto ko kasi ang pagluluto ay nagkukonsume rin ng mahabang oras. Pero masarap to, kaya itry nyo.
At eto na ang ating simpleng menudo. Ganyan lang kasimple. Okay na lahat, malambot na. Nakakagutom ang amoy. Ilagay na natin sa bowl. At ganyan ako mag-serve. Yan. So ito para kay Lincoln. At pag ready to serve na, lalagyan natin siya ng cheese. Ayan na siya. Tada! <laughs> Eto naman kay Cookie. Nagpakulo ako ng pork separately kasi hindi siya pwedeng lagyan ng mga kung ano-ano hindi maganda. Ayan. At pag pinakain natin si Cookie, konti-konti lang. Pwede siyang kumain ng 4 or 5 times a day. Basta wag lang marami. Kasi maliit lang si Cookie eh.
<laughs> Cookie, don't be silly.